Hello guys, good evening for today's vlog. Ato na ning ihatag ang kuan ang pagkaon sa among silingan nga doggy dogs ni ara diri guys na nakuan na hinon nalimot ko. Dali. Dali na. Dali na dong. Agoy, tulang guba. Dili na imo habot kang kuan eh. Big Boss. Si Big Boss guys, ara diri guys. Big Boss. Ara Big Boss, Big Boss guys, oh tanawa ninyo. Ara guys, oh. Mm. Mm, kain na. Na tara guys. Si Big Boss. Mm. Nagkaon na siya. Mm. Kain na. Mm. Mm. Agaan na ko na siya guys para busog pud siya apil. Wala na naisulod. Kang Big Boss man to. Sige na Big Boss, kain na ikaw. Hmm, gisingat kay kog maayo guys ay. Si Banana guys, naglimpyo sa aircon, sa taklob sa among aircon. Kay among aircon wala na. Wa pa na nalimpyo hi guys, wala pa jud higayon. Uy. Grabe ka igang eh. Ako na ning hugasan guys kay kung dili na ko ni hugasan si Banana na po yung manghugas ani. Mura po na siya ako guys, ug naa bitaw makita ang trabaho. Na yapong ko ano, lihokon. Una. <coughs> Na guys. Na Diyos ko Lord. Nagmulmul akong likod. Oy, may. Nagmulmul akong likod.
Hapit na mi nako na human guys, unya dapit mangaon na mi eight thirty guys, kay thirty minutes man nag nag-inom mi og kaning kuan guys, herbal. eight thirty, uh, thirty minutes ay butangan ang tiyan og rice para epektibo kayo ang atoang herbal nga ginainom og atoang gihaguan nga pagluto og pagpangalap. Ana guys. Sinundan ka ng kusa at nagmamakaawa. Hmm? Kamay? Kayot lang lagi kay nagkuan pa ko. Mangaon pa gani ta. Hi everyone! Nanghugas ako sa plato sa akong mga doggy dogs guys para malimpyo ilang plato. Kay ugma na pod mag-breakfast na pod ni sila. Breakfast ra man ni sila og kuan guys. Panihapon. Mm, ana ra guys. Ah, na, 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 na.
So, wala ka. Ano ko sa ako?
Mm.
Ay, mga tubig,
Asa?
Wala na dito.
Tara.
Sa may magawas ka.
Inday. Nagkuan na siya, nag-C R sa gawas.
Dato isa ka cellphone gamay ka.
Nasa bag.
Ah.
Nanaawa pa siya, nakuan na to, i-charge niya to.
Ka.
Ito man, may.
Saan mo kikita eh?
Tara, oh. Hmm, nangaon na to. Ay, unsa may oras? Tanawa daw.
eight thirty na no, kumaon.
Mm.
Wala pa eight thirty ay. Hmm. Wala pa man.
Kulang pag fifteen minutes, guys, ay ha mi mangaon. Kita kong likod. Huy!
Ito man sila mas dugay man pirme.
<laughs> Si Wako na po yung ikon piring.
Hotspot nimo?
Ako sa iko ano.
Oh.
Kajut lang. Di pa man makita.
Ang hotspot?
Okay, nagkuan pa man ko, nag-vlog.
Tanawan ninyo ako ang siloy, guys. Hmm. Hoy, nagunsa ka dinha? Unsa naman pud imong giatangan dinha? Ngita na pud kaaway dira no. Ikaw ha, na maldita na kasukad din dako ka ha. Unsa imong giatangan dinha si ganina si Piring man to imong giaway nga ning singgit karon nya karon kinsa na pud imong giatangan dinha ha? Si kuan na pod si Tiger. No, oh. Mm, tan-aw ra ba sa kamera? Hmm? Ang muta ba ya? Ang muta nimo, bibi. Ugma maligo na ka ugma ha kay dirty na kayo kag kuan. Nahurot niya iyang kuan may pagkaon.
Oh, nahurot.
Na very good ing atuon ra may pagtimpla yung pagkaon para mahurot. Social kay nagpagkaon ng amo ang Rosel guys, gipalitan gyud ako na siya isa ka dosina, gi-orderan gyud ako sa TikTok. Pamahaw pa ni hapon niya kaunon guys. Kani guys oh. Mm, naay nabilin tulo na lang kabuok agi. Mm, mao ni iyang pagkaon guys. Mangita gyud ni siya ani. Morning time mangita ni siya ani. Mm. Pagka evening time na pod guys, mangita siya. Pagkakadlawon ang iyahang cat food mo iyahang kanon. Mo na ako guys, ako ang akong tulog pagkadlawon putol-putol gyud na guys kay tungod ana niya. Dili ta magplato. Ana lang.
Ikaw.
Ikaw.
Ano?
Lagi anak kay lami na anak kay original dahon. Hmm. Gutom na ka?
Dapay.
Uf. Ana guys. Muna nga, di gyud na siya pwede mahutdan ana guys kay mahutdan na siya ana guys. Magkuan na siya guys, dili mahimutang sa iyang gibati, magsige na siya lakaw-lakaw. Mo nang dili gyud na mo na siya pahutdan ana.
Sa bright siguro na niya ka.
Dili man kay kuan man pud siya, naman yang kuan oh.
Okay, sayang naman ko kay i-screen naman na siya. Ano labot sa pang lag lang.
Ana di ay.
Normal lang ito.
Ay Diyos ko Lord. Mao to guys nga tulo na lang man kabuk nabilin. Nag-order na pud ko ganina din lahi na pud ang ako ang gi-order nga flavor guys. Kuan na pud akong gi kuan kay kato salmon to ga no. Ang flavor ato. Salmon man to guys. So mag-order na pud ko og tuna.
Unya kay pakanon man pud nako akong mga akong mga kuan ato, mga cat nako nga mga aspin nako nga mga iring guys, kay luoy pud baya kaayo maglantaw sila nga lami kay pagkaon ni Rosel nga ilaha. Mag-rice lang sila usahay tagaan pud nako cat food. Manang pakanon pud nako sila ato guys, sa isa ka sachet itunga nako nila, duha ang makakaon sa isa ka sachet kay eighty grams man na.
Kanina so.
Daghan man na siya sulod, motong makakaon pud silang upat kay duha ka buok ang ilaha, duha ka sachet. Tunga sila ato. Makakaon pud sila guys. Oy, patigi akong mga dugi-dugs makakaon pud gani. Tagaan pud nako kay para makatilaw pud sila. Ana ba patas tanan para walay kuan bitaw, walay mahay.
Oh, yun.
Mm.
It depends upon sa situation.
Hmm? Nagpaabot na lang mi sa times ay times sa time guys kay mangaon na din ming banana. Glawit mo ko aning kuan eh. Mangaon na din ming banana taod-taod guys.
Uh,
Kuan na lang ka, kuan na mong gipaabot. Ah, fifteen minutes na lang diya ga.
hmm.
fifteen minutes na lang mangaon na dayon mi.
Amo kay stand kang kananang eh.
To dito oh, otsi-otsi man to eh. Takilid man to. Datong ako ah, itong isa na ako. Kuan sa nako. Nindot man guni siya kay kuan.
Kung ang kango-kango lagi man makatagak sa cellphone mo.
Dagi.
Otil, otil, otil.
Ikasukan ako siya diri sa vlog kay nag-atang siya kinsay mo sa mo kuan diya sa bintana kay yang awayon.
Huh.
Mm, atang siya.
Okay, kay pero sila. You don't have to beautiful.
Ni agi ra ba si Wakwak ron?
Ito, ang tumbling.
Mm. Kana. Ngaram dira oh. Mm. Mangaon na mi ron guys. Ay, Diyos ko Lord.
Hi guys, good evening everyone.
Mm.
Kabalo mag-vlog eh.
Uy, namawi jud ko kay pila ka adlaw ko wala ka vlog, daghan kay ko gi-vlog karon, dako taas ng storage.
Ay, kung mabura artist daghan ba.
Iburam na ko aron pag human ako kuan. Pag human ako vlog, dayon magkuan ko sa YouTube. <clears throat> Then sa kuang kuan sa kuang Facebook page.
Ah,
Sa kong mga reels ana na guys.
So diri sa siguro ni taman kay kuan naman. So diri ra tataman guys, mag-vlog lang kog balik unya pag mangaon na mi guys kay maghulat pa magumi og pila ka minuto na lang da tan-awa daw.
ten minutes.
Ah, ten minutes guys, ay mi mangaon dayon mag-vlog ko unya na pud guys. So salamat guys sa atong suporta, pag-like and share ninyo sa akoang Facebook page, Facebook account, Reels, TikTok, ug thank you so much sa inyong pag-subscribe sa akoang YouTube channel. So amping tang tanan guys, God bless, I love you all. Bye everyone.
Bye.